Tanghali nitong Sabado nang sumiklab ang sunog sa maraming mga bahay na yan sa Barangay 105 Aroma Tondo sa Maynila. Minuto lang ang binilang, agad iniakyat ito sa mas mataas na alarma at agad na ngang itinaas sa Task Force Bravo ang pinakamataas na alarma ng BFP sa sunog. Ibig sabihin, kailangan ng tumulong ng mga bumbero mula sa iba't ibang lungsod. Mabilis na tinupok ang malaking bahagi ng komunidad, bagay na nahirapan din ang mga taga-BFP at fire volunteers dahil sa bilis ng pagkalat pa ng apoy. Ayon sa Bureau of Fire Protection, pasado alas 11 ng umaga nang sumiklab umano ang sunog sa mga kabahayan sa may Road 10. Nagsimula ang sunog sa Building 27 at kumalat na hanggang sa mga katabing building. Karamihan daw kasi ng mga bahay pawang gawa sa light materials kaya mabilis na kumalat ang apoy. Ang marami sa mga residente, problemado dahil magtatapos pa naman ang taon. Ganito pa ang sinapit ng kanilang mga tahanan at ari-arian.
Mahirap po. Wala po kaming nailigtas na kahit na anong gamit, kundi sarili lang po. Salamat po sa itaas na kahit paano buhay kaming lahat.
Hirap po. Kasi wala po kami nasalba na gamit. Tapos ang inuna ko lang po yung mga anak ko po, yung mga apo ko. Kasi natulog kasi yung anak ko eh. Tapos tinadyak ko yung pinto para makatakas kami kasi nalaglagan na kasi sila ng yero. Kasi dati may nasunog naman sa kabilang building pero hindi kami na nasunugan. Gitna, di kami nagalaw. Ngayon lang po, sa tagal kong nakatira sa building 27.
At para makatulong sa ating mga kababayan na naapektuhan ng naganap na sunog, agarang nagsagawa ng lingap sa mamamayan ng Iglesia Ni Cristo. Dito namahagi ng mga relief packs at pagkain sa mga residente. Ayon kay Brother Wilson Cayagong, ayon sa District Supervising Minister ng Maynila, marami sa ating mga kababayan na natulungan ng Iglesia Ni Cristo ay wala ni isang naisalbang kagamitan mula sa kanilang bahay dahil sa bilis ng pagkalat ng apoy.
Ang mga bibigyan po ng lingap ay ang mga kababayan po natin, kaanib man sa Iglesia Ni Cristo o hindi po, na mga naapektuhan po o nadamay sa naganap po na sunog. Malaki po yung naapektuhan, marami po na mga kababayan po natin. At narito po sila para po iabot ang lingap na agad po na ipinadala ng ating tagapamahalang pangkalahatan, Ang kapatid na Eduardo V. Manalo. Para po sa ating mga kababayan, para po kahit po bahagya, makabawas po sa napakabigat na sitwasyon po nila o kalungkutan po nila.
Nagpapasalamat naman ang mga nabigyan ng tulong ng pagkain mula sa Iglesia Ni Cristo. Malaking tulong nila ito para makatawid daw sa kanilang pagkain sa araw-araw. Kabilang nga dyan si Aling Edeline at Aling Annalisa.
Malaking tulong po sa amin na nasunugan sa tulong po ng relief good na malaking tulong po sa amin po ito. Thank you po sa lahat sa mga staff ng Iglesia Ni Cristo, sa nangabuo ng mga staff nito na nagbibigay sa amin. Maraming maraming salamat po sa kanilang lahat.
Salamat po kami na nabigyan kami ng tulong kahit papaano makakaraos kami. Yun lang po. Salamat po sa lahat ng mga iglesia na tumulong sa amin.
Earlo Bringas para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.